Mga kalakbay, good morning. Napaaga nga ako dito ngayon sa parking lot ko dahil maglilinis ako ng windshield at saka iba pang salamin ng sasakyan ko. Tsaka second purpose ko dito mga kalakbay dahil wala ako nakitang karapat-dapat na mabigyan ng Jac Rice sa Bulacan, sa biyahe ko sa Bulacan. Dito kasi, one time, meron kasi kaming kapitbahay dito. Actually, medyo malayo sila sa inuupahan ko. Nasa pangalawang street sila. Before kasi, lagi ko siya nakikita tuwing umaga na namumulot ng empty plastic bottle dito sa village namin. One time, pumunta siya dito nung naglilinis ako ng sasakyan dito sa parking lot ko. Eh, pinapasok ko siya sa gate dahil mamumulot nga daw siya ng mga empty plastic bottle. Kasi yung mga bata minsan kasi dito lang hinahagis yung mga plastic bottle nila eh. Pagkatapos inumin sa mga soft drinks, ganyan. So, one time pumunta siya rito at saka yung kalabasa ko dito sa parking lot ko. Eh, nung time na yon hindi pa to namumunga. Tsaka talagang mataba to nung pinagtiyagaan ko pang linisin. So, pinakuha ko siya rito ng talbos ng kalabasa. Ayan, yung part na yan. Ayan, dyan. Ang kalabasa ay mga kalakbay. Kaya lang nung galing ako sa travel ng North Luzon, 18 days yun. Pagbalik ko, sobrang kapal na ng damo. So, hindi ko na siya nalinisan. Pero ngayon may mga bunga na yan. So, dyan ko pinakuha si tatay ng mga talbos ng kalabasa. Pang-ulam daw nila. Dahil, yun nga, namumulot nga lang siya ng mga plastic bottle para ibenta. So ngayon, siya sana yung gusto kong siya sana yung gusto kong mabigyan ng Jac Rice natin na walang challenge, na bukal sa puso kong ibigay sa kanya yung Jac Rice natin. Pero ngayon kasi, hindi ko siya natimingan na pumunta. Actually, nakita ko siya kanina nung habang naglilinis pa ako ng windshield ko. Kaya lang nakabisikleta siya at saka nakatalikod na siya nung nakita ko. At saka marami siyang karga sa bisikleta niya na siguro mga empty plastic bottle yun. So, siya yung gusto kong tulungan mga kalakbay dahil yun nga, mabait din si tatay, namamansin palagi sa amin yan, sa anak ko, yan, sa misis ko. Sana sa susunod na mga araw, palagi ko pa rin siyang aabangan rito tuwing umaga. Kasi tuwing umaga lang talaga siya, nakikita kong umiikot-ikot dito sa village namin. Para mabigyan natin siya ng Jac Rice. Eh, malaking tulong na sa kanila yon. At saka, yun nga, dahil matanda na, eh, pag nabigyan natin ng bigas, so, bibigyan na rin natin siya ng talbos ng kalabasa ulit dito. Tulungan natin siyang manguha. Dahil yun nga, napabayaan ko na kasi yung kalabasa na to. Actually, may mga bunga to mga kalakbay, pero maliliit pa. Eh, sana pag lumaki, bigyan din natin si tatay. So, yun lang. Sana magkatagpo pa rin kami tatay dito.